Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung pakiramdam na parang may mga taong nakatingin pa rin sa'yo kahit matagal na silang wala sa buhay mo? Hindi sila nagme-message, hindi sila nagre-react sa mga post mo. Pero ramdam mong andyan lang sila. Tahimik. Nanonood. Parang multo ng nakaraan na hindi mo man nakikita, pero alam mong nandyan lang, nakamasid. At minsan, yung mga ganitong klase ng katahimikan, mas malakas pa kaysa sa kahit anong salita. Kasi habang ikaw, busy na sa pag-move on, may mga tao pa ring nakakulong sa tanong na, paano kaya kung hindi ko siya binitawan? Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit may mga ex o dating kakilala na patuloy kang sinusubaybayan pero hindi kailanman lalapit ulit. Yung tipong, they see your life moving on, pero sila nananatiling tahimik, parang ayaw magparamdam, pero ayaw ding tuluyang mawala. Kung ikaw yung tipo na minsan napapatanong ng, bakit kaya hindi siya nagme-message kung curious pa rin naman siya? Ito ang sagot. Kasi minsan, ang katahimikan nila ay hindi kawalan ng interest, kundi isang paraan ng pagtatago ng ego. Kita mo, sa bawat relasyon, may power dynamic yan. May isa laging mas expressive at may isa laging kalmado o cold. Pero kapag umalis ka na at bigla kang tumahimik, bumabaliktad ang sitwasyon. Dati, alam nila kung paano ka gagalaw. Alam nilang ikaw ang unang magre-reach out, mag-a-apologize, o magpaparamdam. Pero ngayon hindi na. At yung kawalan ng kontrol na yon, nakakayanig sa kanila. Tahimik ka, pero yung katahimikan mong yon, parang bumabalik sa kanila bilang tanong. Okay ba siya? Namiss niya ba ako? May iba na kaya siya? At habang binabasa nila ang mga tanong na yan sa isip nila, napupuno sila ng curiosity. At yung curiosity na, yan, mas matindi pa minsan sa selos. Ang katahimikan, hindi lang simpleng pagtigil ng komunikasyon. Isa tong psychological trigger. Parang switch na bigla mong pinatay at ngayon, sila ang naiwan sa dilim. Hindi na nila mabasa kung ano ang nasa isip mo. At yung uncertainty na, yon, nakakabaliw. May mga ex na tahimik lang pero araw-araw sinusilip ang stories mo. Tinitingnan kung sino yung kasama mo, ano yung kinain mo, kung saan ka nagpunta. Pero hindi magme-message. Bakit? Kasi yung pride nila, mas malakas kaysa sa emosyon nila. Gusto nilang makita kung ano na ang nangyari sa'yo, pero ayaw nilang amining curious sila. Gusto nilang malaman kung masaya ka pa rin, pero ayaw nilang tanggapin na ikaw na ang lumaya. Ego versus desire. Yung totoo, gusto nilang kumonekta. Pero yung ego nila sinasabing, huwag, huwag kang unang kumilos. Kaya ang ending, tahimik na panonood. Walang chat, walang tawag. Pero sa gabi, baka ikaw pa rin ang laman ng isip nila. Hindi mo na kailangan ng apology na matagal mo nang alam na hindi nila kayang ibigay. Kaya wag mong isipin na dahil wala silang ginagawa, hindi na sila apektado. Minsan, yung pinakatahimik, sila pa yung pinakagulong isipin.
Kasi pinipilit nilang kontrolin yung damdamin na gusto ka pa rin nilang makita. Gusto ka pa rin nilang maramdaman pero ayaw nilang ipakita na nagre-regret sila. At habang nangyayari yon, ikaw naman, paunti-unti, nagbabago. Natuto ka nang maging kontento sa sarili mo. Hindi ka na naghihintay ng closure. At ito ang nakakatuwa, habang tahimik kang naghihilom, naguguluhan sila kung bakit hindi ka na kagaya ng dati. Bakit hindi ka na madaling magpaliwanag? Bakit hindi ka na nagpo-post ng malulungkot? Bakit parang masaya ka na kahit wala sila? Ang totoo niyan, hindi mo kailangan ipaliwanag yung healing mo. Hindi mo kailangang ipakita kung gaano ka nasaktan noon. Kasi yung tahimik mong pagbangon yon na mismo ang sagot. Nakikita nila yon, ramdam nila yon. At sa bawat story na ina-upload mo, sa bawat ngiti mong totoo na, may part sa kanila na napapaisip, bakit hindi ko siya naalagaan? Pero syempre, di nila yon aaminin. Kasi kung aaminin nila yon, kailangan nilang harapin yung guilt na matagal na nilang iniiwasan. Kaya ayan, nanonood sila mula sa malayo. Tahimik pero alerto. Curious pero takot. Guilty pero proud pa rin. At ikaw habang tumatahimik, mas lumalakas. Kasi yung katahimikan mong yan, hindi dahil wala kang sasabihin, kundi dahil ayaw mo nang sayangin ang enerhiya mo sa taong hindi marunong makinig noon. Yung silence mo ngayon, hindi na weakness. Isa na siyang form of self-respect. Kasi dati, binibigay mo lahat ng explanation. Ngayon, pinipili mo na lang kung saan mo ilalagay ang peace mo. Dati, nagmakaawa ka pa sa closure. Ngayon, closure mo na ang sarili mong growth. At habang patuloy kang tumitibay, mararamdaman nilang unti-unti, nawawala na yung control nila. Kasi wala na silang hawak sa'yo. Wala na silang access sa emosyon mo. At yung dating sigurado sa kung anong gagawin mo, ngayon hindi na nila mabasa. Kaya kung iniisip mong bakit tahimik siya pero parang andyan pa rin, eto lang ang sagot. Kasi nasanay silang ikaw ang naghahabol. At ngayon, hindi na nila alam kung paano mabubuhay sa katahimikan mo. Tahimik ka lang pero malakas ang dating. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Hindi mo kailangan patunayan na okay ka na. Dahil minsan, yung hindi mo sinasabi yun na mismo ang nagsasalita ng totoo. Minsan, nakakatawa rin isipin, no? Habang tahimik ka lang, may mga taong hindi mapakali. Hindi dahil may ginawa kang masama, kundi dahil hindi nila matanggap na kaya mong mabuhay nang wala sila. At doon pumapasok yung tinatawag kong ego versus desire conflict. Kasi deep inside, gusto ka pa nilang lapitan. Pero yung pride nila, sinasabing, wag, wag kang magpakita ng kahinaan. Kaya ayan, nakatingin lang. Alam mong curious, pero hindi nila magawang umamin. Para yung mga taong ayaw mag-like sa post mo, pero lagi namang nauunang manood ng stories. Nakakatawa minsan pero totoo yung ego kasi, ayaw nilang matalo. Gusto nilang magmukhang hindi apektado. Kahit halata namang curious sila kung sino na yung kasama mo, kung saan ka masaya, at kung bakit parang hindi mo na sila hinahanap. Ang nakakatawa pa, minsan yung mga taong yan, sila pa yung nag-end ng relasyon. Sila yung nagsabing ayoko na. Pero pag nakita nilang hindi ka na naghahabol, bigla silang naguguluhan. Parang, teka, akala ko ako ang may hawak ng kontrol dito. At doon na pumapasok yung panic. Hindi mo sila hinabol, hindi ka nagmakaawa.
At doon nila marirealize na hindi pala ganun kadaling mawala sa'yo ang mundo. Alam mo, may power yung silence na hindi napapansin ng iba. Kasi akala ng marami, kapag tahimik ka, talo ka. Pero sa totoo lang, yung katahimikan mo, isa yung salamin na pinapakita sa kanila kung sino talaga sila. At hindi lahat kaya yung ganong reflection. Yung iba, nagtatago sa tahimik na panonood kasi ayaw nilang harapin yung guilt. Alam nilang may nasaktan sila, pero mas madali sa kanilang obserbahan ka na lang kaysa humingi ng tawad. Kasi kapag humingi sila ng tawad, kailangan nilang tanggapin yung bigat ng ginawa nila. At hindi lahat handa sa ganong klase ng honesty. Kaya huwag kang magtaka kung andyan pa rin sila sa paligid, pero tahimik lang. Hindi dahil gusto ka pa nila balikan, kundi dahil gusto nilang maibsan yung guilt nila sa pamamagitan ng pagtingin sa'yo mula sa malayo. Parang sinasabi ng isip nila, "At least mukhang okay na siya. Hindi na ako ganun kasama." Pero deep down, alam nilang hindi mo kailangan ang okay nila para maging totoo yung peace mo. Minsan yung tahimik nilang panonood ay paraan nila para maramdaman ulit yung connection, kahit one-sided. Parang comfort zone nila. Kasi habang nakikita ka nila, feeling nila hindi pa tuluyang tapos. Pero ikaw, iba na yung laban mo ngayon. Habang sila stuck sa guilt at pride, ikaw naman nasa proseso na ng growth. Doon talaga nagkakatalo, kasi habang nagmumuni-muni sila kung dapat ba silang mag-reach out, ikaw busy nang bumubuo ng sarili mong mundo. Unti-unti nagiging tahimik yung puso mo. Hindi dahil wala ka nang pakialam, kundi dahil mas pinili mong mahalin ang sarili mo kaysa habulin yung taong hindi marunong kumapit noon. At habang nakikita nila yung progress mo, yung mga simpleng bagay tulad ng genuine smile mo, mga bagong goals mo, or mga taong kasama mo ngayon, may kakaibang effect yan sa kanila, para yung tinamaan ng truth na hindi nila kayang tanggapin. Kasi sanay silang sila yung dahilan ng saya mo, pero ngayon, ikaw na mismo yung dahilan. At doon nagsisimula yung tinatawag kong silent intimidation. Hindi mo naman sila tinatakot, pero yung confidence mo ngayon, yung peace mo, yung growth mo, lahat yan nakakakilabot para sa isang taong sanay na ikaw yung nag-aabot. Kasi ngayon, ikaw na yung unreachable. Sila nanonood, ikaw umaangat. At sa bawat hakbang mo pataas, nararamdaman nilang mas lalo silang napapalayo. Hindi nila aminin, pero may part sa kanila na nagsisisi. Hindi dahil gusto ka pa nila, kundi dahil na-realize nilang hindi nila pinahalagahan yung taong totoo pala. Kasi nung hawak ka nila, wala silang ginawa. Ngayon, habang pinapanood ka nilang umaayos, doon nila marirealize, hindi mo kailangang bumalik para magparinig. Kasi ikaw na mismo yung leksyon. At kung sakaling magtanong ka, pero bakit hindi na lang sila lumapit kung ganun? Simple lang, kasi mas madaling mag-observe kaysa magpakumbaba. Mas madaling mag-scroll sa Facebook mo kaysa humarap at sabihing, "Sorry." Mas madali para sa kanila na manood mula sa malayo kaysa harapin yung posibilidad na hindi mo na sila tatanggapin. Ang ego laging natatakot sa rejection. Laging gusto ng kontrol. At kapag wala na silang kontrol sa'yo, yun na yung pinakasakit para sa kanila. Pero ikaw, hindi mo na kailangan makipaglaro sa ganong level. Hindi mo na kailangan patunayan na masaya ka.
Kasi nakikita na nila. Hindi mo na kailangang i-post ang mga bago mong milestones. Kasi ramdam nila sa tahimik mong confidence na naka-move on ka na. Tahimik ka pero powerful. Hindi mo kailangang ipakita yung laban mo kasi yung kalmado mong energy, sapat na para maramdaman nila na hindi ka na babalik sa dati. Kaya kung sakaling minsan maramdaman mo pa rin yung presence nila, huwag kang matempt na mag-reach out. Hindi mo kailangang sagutin yung mga tanong nila sa isip nila. Hayaan mong yung katahimikan mo ang sumagot. Kasi minsan, ang pinakamagandang closure, hindi galing sa mensahe, kundi sa katahimikan na punong-puno ng dignity. At habang sila nag-iisip kung anong nangyari sa inyo, ikaw naman nagfo-focus sa kung sino ka na ngayon. Mas payapa, mas buo, mas ikaw. Ang totoo, hindi mo kailangang malaman kung gaano kadalas ka nilang iniisip. Hindi mo kailangang alamin kung nanonood pa rin ba sila ng stories mo o kung nagstastalk pa rin sila sa mga post mo. Kasi sa dulo, hindi na yun tungkol sa kanila, tungkol na yun sa kung paano mo pinili ang kapayapaan mo. May mga tao talagang dumarating sa buhay natin para turuan tayo ng value ng katahimikan. Kasi minsan, akala natin kailangan nating laging magpaliwanag, laging maghabol, laging may closure. Pero sa totoo lang, hindi lahat ng ending may eksenang may iyakan o dramatic na goodbye. Minsan ang totoong pagtatapos ay yung biglang wala na lang at tahimik mong tinanggap na tapos na nga. At kung may mga tao mang patuloy na nakamasid, hayaan mo lang. Hayaan mong panoorin nila kung paano ka bumangon ng walang tulong nila. Hayaan mong makita nila kung paano mo ginawang simula yung bagay na akala nila ay katapusan mo. Hindi mo kailangan magpatama sa social media. Hindi mo kailangan maglabas ng sama ng loob online. Kasi yung peace mo ngayon, yun na mismo ang resibo na nakabangon ka na. At kahit hindi mo sabihin, alam nila yon. Kasi kung sino man yung dating sanay na makikita kang umiiyak. Ngayon, hindi na nila alam kung anong iniisip mo. At doon sila hindi mapakali. Tahimik ka lang pero puno ng laman yung katahimikan mo. Kasi yung dating energy mo na ubos sa pag-aalaga ng maling tao, ngayon nakatuon na sa sarili mo. At habang naglalakad ka sa bagong direksyon ng buhay mo, mararamdaman mong gumagaan ang lahat. Hindi dahil nakalimutan mo sila, kundi dahil natutunan mong tanggapin na hindi lahat ng minamahal dapat pang balikan. At kung sakaling dumating yung araw na magparamdam sila, o biglang mag-message ng hi pagkatapos ng ilang buwan, tandaan mo, hindi lahat ng bumabalik para ayusin ang nasira. Minsan, bumabalik lang sila kasi hindi nila matanggap na nakalimutan mo na sila. At kung mangyari man yon, huminga ka lang ng malalim, ngumiti, at sabihin sa isip mo, "Salamat, pero tapos na ang role mo sa kwento ko." Hindi ito pagmamataas. Ito ay respeto, respeto sa sarili mong growth at sa panahon na binigay mo noon. Kasi nung ikaw yung nanghingi ng closure, hindi nila binigay.
Ngayon na sila ang naguguluhan, huwag mong ibigay yung peace na pinaghirapan mong buuin. Ang katahimikan mo ngayon, yun na ang bagong wika ng lakas. Wala ka nang kailangang patunayan, wala ka nang kailangang habulin. Kasi habang sila busy pa rin mag-isip kung anong mali nila, ikaw busy nang ayusin ang kinabukasan mo. Alam mo, marami sa atin, lalo na yung nasa edad thirties, forties pataas, napagod na sa habulan, sa paliwanagan, sa paulit-ulit na cycle ng sana magbago pa siya. Pero isang araw, gigising ka na lang at marirealize mo, hindi mo kailangan ng taong babalik para makaramdam ka ulit ng buo. Kasi kaya mo palang maging buo kahit mag-isa. At dun mo mararamdaman yung tunay na power ng silence. Tahimik ka pero yung presence mo ramdam. Hindi mo kailangan sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang magpaliwanag para maunawaan. Kasi yung peace na meron ka, nagsasalita na para sa'yo. Ang katahimikan mo ngayon ay hindi kawalan ng emosyon, kundi patunay na marunong ka nang pumili kung sino at ano lang ang karapat-dapat sa enerhiya mo. At yung dating ikaw na laging takot maiwan, ngayon natutong maglakad mag-isa ng may ngiti. Hindi mo kailangang patunayan sa kahit sino na masaya ka. Kasi yung kalmado mong aura, sapat na para maramdaman nilang hindi ka na babalik sa dating ikaw. At kung sakaling may gabi pa rin na maalala mo sila, huwag mong sisihin ang sarili mo. Normal lang yon, tao ka lang din. Pero tandaan mo rin, hindi lahat ng naaalala dapat balikan. Minsan, sapat na yung maalala mo kung saan ka nanggaling para mas ma-appreciate mo kung nasaan ka na ngayon. At kung may taong nanonood pa rin ng buhay mo ngayon, hayaan mo. Kasi habang pinapanood ka nila, ikaw naman ang nagsusulat ng panibagong chapter. Chapter na wala na silang part. Chapter na ikaw ang bida at ang kalaban ay hindi na sila, kundi yung dating sarili mong marupok. Kaya kung ikaw yung taong matagal ng tahimik, pero madalas pa ring maramdaman yung mata ng nakaraan sa likod mo, ito lang masasabi ko, huwag mong guluhin ang peace mo para lang marinig ka ng taong hindi marunong makinig noon. Hayaan mong maramdaman nila na hindi na nila kayang abutin ang taong dati nilang iniwan. Kasi minsan, yun na mismo ang justice na hindi mo kailangang hilingin. At sa dulo, tandaan mo, ang katahimikan mo ay hindi para iparinig sa kanila, kundi para marinig mo ulit ang sarili mo. Kasi sa gitna ng lahat ng ingay, drama, at sakit, yung tunay mong boses ay matagal nang naghihintay na mapansin mo ulit. At ngayong tahimik ka na, dun mo siya maririnig. Tahimik, kalmado, pero puno ng pag-asa. At habang sila nanonood pa rin, ikaw naman, tuloy-tuloy sa paglakad. Hindi pabalik, kundi paabante. Kaya kung may isa kang dalhin mula sa video na to, eto lang. Hindi mo kailangang mag-ingay para maramdaman ng mundo ang lakas mo. Minsan, yung pinakatahimik na tao, sila yung may pinakamatibay na loob. At kung isa ka sa kanila, saludo ako sa'yo. Kasi yung katahimikan mo ngayon, hindi takot. Yun ay kapayapaan. At yung peace na yan, yan ang bagay na hindi na nila kailanman maaabot. Kaya tuloy ka lang. Tahimik ka pero unstoppable. Hindi mo kailangan bumalik sa dati kasi ang future mo, Mas malakas pa kaysa sa mga iniwan mong ingay. At kung may natamaan o nakarelate ka sa video na to, i-share mo sa comments kung ano yung realization mo. Kung gusto mong mas maraming ganitong usapan, kwentuhan tungkol sa healing, peace, at self-worth, i-like mo na tong video at mag-subscribe. Kasi dito sa channel na to, hindi lang tayo basta nagmo-move on, natututo tayong umangat, tahimik pero matatag. Salamat sa panonood at tandaan mo, tahimik ka man ngayon, pero sa loob mo, may boses na nagsasabing, "Okay na ako." At yung boses na yon, yun na ang tunay na simula ng bago mong kapayapaan. Quick lang, bago makalimutan. I-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.